Yan, good morning mga kamaso. Ngayon, araw po ng Biyernes, April 26, 2024. Massive clearing operation tayo kasama Team Tiparo. Paco Catholic School area doon sa nasunugan po. Update ko na lang kayo kung ano mangyayari ang clearing operation. Kasama pa rin ang Team Tiparo.
Tayo unang umalis tayo.
Oh. Ayan, proceed na tayo doon sa area, Paco Catholic School. District 5 tayo ngayon.
Sisi siguro ko.
Hindi. Oh, magkasama 5 tsaka ano.
Ang inggit siguro ako sa
6. Sa area, Ayala Boulevard na tayo ngayon. Lapit na tayo doon sa area ng ano. Na, nandiyan na naman yung Chinese, Foreman. Yung kinuha ko na sidecar.
Binalik niyo ba yung sidecar ron?
Wala pa. Hindi, nandun pa eh.
Ay, dapat dinala natin. Bibili kasi akong bigas eh.
<laughs> Eh, dito na tayo. Lapit na tayo sa Paco Market. Pero ang area na talaga natin, Paco Elementary School. Doon sa nasunugan.
Laki, bakit ka na sunod sa akin? Eh, may sarili akong mundo.
Eh mga kamaso, namamasyal yung grupo. <laughs>
<laughs> Buti wala si Bulano. Wala.
Morning mga kamaso, hindi na tayo sa area ng Paco Catholic School na yung nasunog. Oh. Ito yata. Ito boss, kailangan nyo pa to? Hindi na. Ha? Ah, papahakot ko na. Pasok na tayo.
Na ano niyo naman sabi na sabi niya na ano, nagpa-blatter na daw siya.
Dito ba tayo? Yan, punta tayo dito.
Dahil doon nakita ako dun sa banda.
Pumasok na po yung grupo rito ng Task Force Deparo. Ito na, baba na tayo. Baba na yung tropa. Proceed na tayo doon sa area. Pinasok na natin yung ano.
Go na.
Saan ba tayo? Alam ko dito eh. Ito. Pinasok na yung ano. Tabi, sa ilog kasi tayo. Eh, si Foreman Jay. Foreman Jay, saan ba tayo, Foreman Jay?
Dito, sa ilog. Sa estero.
Nandiyan siguro si John Lloyd kasi tabing ilog eh. Tsaka si, ano? Palo Contis.
Lagi na lang si Jay, lagi ka na.
Tayo, iskinita.
Sumisikip pa.
Pasikip na pasikip ah. Nay, bakit tanggal muna po yun, no? Sampay. Madudumi lang.
Yan, ganyan dapat. Hindi yung tanggalin yung
Nyo lang.
Ha?
sampay kasi may clearing.
Kuha nyo na lang. Hindi ko abot eh.
Bakit yung kami clearing dito eh private property na
Ha?
Sandali lang.
dinadaanan nyo?
Dinadaanan nyo lang eh.
Pasensya na po na yan. Ay, sorry po.
Ito, dito tayo. Sa palabas na tayo ng ilog. Masikip yung mga daanan.
Sino may sabi sa'yo ilog to?
Ilog yan, creek. Ay, may ilog, creek. O, di ba? Dito tayo sa may ilog.
Balik Pedro ulit. Umikot kayo lang.
Kaya nga eh. Saan ba? Ito, oh, nandito.
Nasa estero?
Eh na eh, yan na yung tulay eh. Kado na to. Kinumpis ka na. Tara, tara. Nico! Ito, pinakumpis ka na.
Wag, kuya. Kuya.
Ay, pinakumpas, kumpis ka na. Buksan na yung ano, boundary ng gate.
Bili.
Bolt cutter, bolt cutter, sino na may dala?
Bantang.
Pasuyin na lang.
Maso, ito marami oh.
Sinasarado raw yan.
So, dapat talaga hindi sinasarado.
Oo, naiintindihan ko para wala akong squatter kung gano'n.
Yung dinubula nun.
Wag yang kandado. May susi yan, yan ang kadena ano.
O di, pwede bang kunin ko na?
Yeah.
Isa-isa lang kasi.
Isa lang. Dalawa yun eh.
Na. Mama boy.
Yeah.
Sabi.
Eh, yung barako. Kinakain niyang bato.
Kandado.
Hindi, wag yung kandado.
Oh, huwag ganda doon. Kaya kinakain niyang bato eh. Kinakain niyang bato eh.
Para magamit niya uli.
Ano?
Hawak ko. Hawak ilalim eh.
Ay, yan. Kinakain niyang bato eh.
Dulo-dulo po yan, sarado.
Buksan natin.
Eh.
Hawak ko.
Wala na. Nasunog na lahat ng squatter.
Yung mga ano nyo dyan ha. Sa kabila.
Yun oh. Barangay.
Oh, yung baso, boy.
Oh. Eh, pumasok na tayo sa kabilang barangay. Ay, sorry, sorry.
Ano dyan ka boy?
Ay, ayaw niya. Ayaw, ayaw. Matega, hintay, hintay. May swimming pool pa oh. Nandito tayo sa kabilang barangay. Ang lilit, ang tatapang eh. <laughs>
Adam, Adam,
Ito, may swimming pool pa. Konti na lang yung dinadaanan, nilagyan pa ng swimming pool.
huwag mo natin gamitin yung smart. Tabi mo nga ito.
Tayo doon sa kabilang barangay. Ikot naman tayo doon sa kabila. Ano tayo sa Quirino. Quirino Street tayo. Tagos tayo doon sa kabila. Mamaya tatawid tayo doon sa kabila.
Quirino Street.
Eto, palabas na tayo ng kabilang ano. Wag na po, te, wag na po, wag na po, wag na po. Ito, tanggalin niyo pa ito. Ito kanina po, wala po may-ari. Nay, pwede kayo maghanap ng buhay pero nasa tama. Kalsada po to.
Humingi na po yan.
Oo, kalsada po. Ito kanino, wala may-ari.
Akin po yan.
Pakitanggal po.
Bawal magtinda kasi
Hindi makukunin eh. Ito, pakitabi na. Ito kanina po. Tanggalin. Ito, pakitanggal po. Pakipasok ngayon na po.
Pero tanggalin na lang ho natin yan dahil nasisikip yung estero natin. Pwede? O kung gusto nyo, kami na mag-alis.
Ano, kaya niyo po? Tulungan na namin kayo.
Tulong na lang.
Tulong na lang, oh, tulong. Oo, eh. Tubo ng mga tubig.
Kuha na yan. Hihira.
Ay, may ganda, may kariton.
Oo.
Pasensya na, pasensya na. Sige, kunin ko na lang yan.
Ito pa yung mga basura tayo.
Oo, ano. Kasi nangangalakal lang ang buhay ko eh.
Yung may-ari, kukunin na po.
Ayan, generator.
Yo, totoo po, hindi po kami nagbibiro.
Ano generator?
Pwede ganon sa tabi.
Rica po.
Oh, sa kabila lang yung mga motor. One side parking na lang tayo.
Ito kanina po, wala po may-ari nito.
O, sa inyo na lang po.
Ha? Kunin na yan. Yung motor, baka makakuha po yan.
Sa inyo,
Relocate pa tayo?
Motor, motor.
O bakit meron pa dito?
Tawag eh.
Ha?
Yung bahay namin.
Kaya nga, bakit yung may meron pang ganyan? Oh, baklasin ito.
Nakabalagbag sa kalsada. Ah, tulong, tulong, tulong. Pare sa Moriones lang yan. Pa. Par. Balikat, balikat. Dito maluwag oh. Dito maluwag oh.
Okay, angat, angat.
Ito yung pinaka. Pingga, pingga, pingga. May activities lang tayo. Paano kamo? Papunta na rito. Mga block. Oo.
Buhangin po ninyo.
Yeah.